Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Phoenix Suns sa kanilang pagkakabaon sa 0-3 laban sa Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging Game 4 ng Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets. Matapos nga mga katrops, na matalo ang Phoenix Suns sa kanilang Game 3 sa loob ng kanilang homecourt at mabaon sa 0-3 nanograms Minnesota Timberwolves ay pinambabatikos na nga po sila ng kanilang mga fans at maging ng ilang mga NBA analysts since masyado nga silang nadismaya sa kanilang team. Ika nga'y, nasasayang lamang nga daw po ang binabayad ng Phoenix Suns sa kanilang tatlong superstar na sina Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal. Pero ayon rin naman nga mga katrops, sa naging pahayag ni Durant sa kanyang post-game interview, naiintindihan rin naman nga daw po niya ang pagkadismaya ngayon ng kanilang mga fans sa kanilang kupunan gayong napakalaki nga ng expectation ng mga ito sa kanila simula nang mag-umpisa ang season. Kaya deserve lamang nga daw po ng mga fans na mag-react ng ganun sa kanilang team. Pero para nga sa kanilang kupunan ay gagamitin nga po nila itong motibasyon upang magkaroon ng magandang performance sa kanilang susunod na laro. Ayon rin naman nga kay Coach Frank Vogel, ang mga batikos nga daw po na kanilang natanggap ngayon ay sobrang deserve nga ng kanilang team since ito nga ang nangyayari kapag natatalo at natatambakan sila sa loob ng kanilang home court. Samantala punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging Game 4 ng Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets. Katulad nga mga katrops, ng mga nagdaan nilang laro ay ginamit pa rin nga nila ang kanilang orihinal na starting lineup kahit isang talo na lang at malalaglag na sila sa playoffs. Yes, do or die na nga po ang kanilang game ngayong araw kaya mas naging agresibo na nga po ang Lakers pagdating sa pagtatala ng puntos lalong-lalo sina LeBron James at Anthony Davis. Ngunit kahit anuman nga pong gawin ng Lakers ay meron pa rin nga talaga sa kanilang sagot ang Nuggets sa pangunguna ni Nikola Jokic at ang pagiging agresibo ni Jamal Murray. Mabuti na lamang nga at nagawa ulit ng Lakers na makalamang ng double digit sa halftime sa pag-init na ng shooting ni D'Angelo Russell at ni Austin Reaves. At sa pagpasok nga mga katrops, ng second half ay ginawa ulit nga ng Nuggets ang kanilang scoring run na siyang ginawa ng kanilang team sa kanilang mga nakalipas na laban para manalo. Ngunit ang pagkakaiba lamang nga po ngayon ay matagumpay nga ito na napigilan ng Lakers matapos mag-step up na rin naman dito ang ilan sa kanilang mga players gaya ni D'Angelo Russell at Taurean Prince na nagkaroon ng mainit na shooting sa second half.
Sinabayan rin naman nga ito ng pagiging aggressive ni LeBron James at Anthony Davis na gumawa ng magagandang plays na isa sa mga rason bakit nakakuha na sa wakas ang Lakers ng panalo at naibaba na nga nila sa 3-1 ang kanilang serye sa first round ng playoffs.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.